Ito mga katribya, kinabukasan, yan, lanta na po yung ating in-spray. Yung pong mga malalambot. Kaya merong katapat. Yung ganito mga malalambot ay sandali lang siya malanta. Kasi hindi siya nadali po nung nag-uulan. Ngayon nakasingit po tayo ng araw. Ayan o. Lanta na po yung mga malalambot na damo. Kaya tuloy-tuloy na po ngayon matotodas siya. Ayan o. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po ay maganda po ang panahon. Sumikat na po si Haring Araw. Kung saan ay halos sa isang linggo po na nag-uulan. Eh, ngayon, tsetsempo po tayo ngayon mga katribya po ng ating pag-herbicide. Dahil di tayo po makapag-herbicide dahil continuous po yung pag-uulan. Ngayon, nakatsempo po tayo ngayong araw. Sana ay magtuloy-tuloy na para yun naman pong ating uh, damo, ating po maapula, maawat. Dahil nagpipiesta po ang mga damo sa ating kalamansi. Kaya naman eh, atin naman po siyang i-sprayan ng ating uh, herbicide. Ito ang pinakamaganda, yung mabilis na pamatay damo sa mga malalambot. Ito pong mga malalambot na ito, madali lang po itong patayin. Ayan. Halos ito yung mga natira ng mga nakakaraan. Hindi siya nadali noong isa nating gamot. Ngayon, hinaluan na po natin ng pangmalambot. Ay, sigurado rito, patayan. Ito yung ating mga tinanggalan natin ng baging. Dinamuhan natin yung ilalim. Kaya lang eh, kumo kasi nagdidiretso po yung pag-uulan, di na rin po natin ito uh, nadidiretso, natatagpos. Kaya pulo-pulo lang din. Pero ngayong nag-aaraw, yan, eh, tiyempuhan natin ngayon yung ating pag-herbicide. Sana umulan po mamayang hapon para tuyong-tuyo na sa katawan ng ating uh, damo yung herbicide po nating ginagamit. Dalawang klase po itong panghalo natin na ito. Isang talagang gamit natin, saka yung pangmalambot. Pero pagka po tag-init, di na po natin hinahaluan ng para po sa malambot. Nadadali na siya. Kaya lang ngayon kasing nag-uulan, eh obligado talagang maghalo. Masyadong malalakas po ang buhay. Yung uh, ulik bangon. Yan, ulik bangon ang tawag sa amin na itong damo na yan. Yan. Itong mga malalambot na ito. Eh, yung baging naman eh, madali naman pong mapatay ang baging. Kaya gumagapang sa kalamansi ito. Kaya pagka hindi mo siya alisin eh, babalutan po ng marami ang ating kalamansi. Kaya yan po ang inaagapan ng ating mga katribya, mga magkakalamansi, ang ating uh, pag-herbicide. Pero pag yan naman po mga katribya po ay namatay, pataba naman po yan sa ating lupa. Kaya wala rin naman sayang. Yung ating siling matanda na, tuluyan na po natin at maliliit na rin po ang bunga. Yung ibang mga nakasurvive, para sa sawsawan na lang natin. Mahirap na rin kasi ibenta pagka maliliit. Manapas sa chili garlic, pwede yan. Ayan, may mga bunga pa at mga sili natin. Ayan, yung ating uh, talbos ng ampalaya. Ito, kumukuha tayo rito ng pang uh, sardines. Ginisa. Sarap yan.
Ito naman po yung ating yung talilong. Oh, gamot naman yung talilong sa nag-uulyanin, sa Alzheimer, saka sa hindi po makatulog. Yan, gamot yan, yung talilong. Wow, ang sarap ng ampalaya. Oh. Eh, patay siya ngayon. Ah, nabalutan na po yung kalamansi natin. Sa ating mga katribya, pag malalaki na po ang kalamansi, okay lang po medyo matamaan ng konti. Pero wag lang po direkta. Hindi naman po maiindahin po siya ng kalamansi. Wag lang po yung paliliguan nyo siya. Pero yung aksidente lang na natatamaan, medyo mangungulot siya, pero hindi naman mapapatay. Pero pag maliliit ang uh, kalamansi, ingatan po natin yon para hindi po maapektuhan. So dito sa gawin na ito, puro malalambot po ang natira. Kaya ngayon pong mag- mainit ang panahon, siyempo tayo. Masamantala na dahil pag ba mag-uulan na, na naman, hindi na naman tayo ulit makakapag-spray. Kaya sa mga gusto ng talilong, ito ini-spray na lang natin. Sa iba daw eh wala nito. Ayan, nilalagay rin po ito sa sinigang, ang talilong. Meron niyang kasabihan eh, hilong talilong. Ewan ko ba kung bakit tinawag na hilong talilong. Kasi kahit saan tumutubo itong talilong. Ito na mga oh, tataas po ng mga ulikbangon. Ay, ngayon, patay ito sa ating herbicide para sa malambot. Eh, sa halip na gumayo pong mga gumagamit ng mga two four D disaster, eh basahin nyo na lang po doon sa ating comment section. Lalagay ko po yung gamot natin ginagamit para doon sa mga malalambot. Hindi na kailangan ng two four D disaster dahil pag may gulay, delikado.
Ayan, patay ito. Lahat yan, makikita ninyo po yung resulta nito. Babalikan natin para yung ating ginagamit, pwede ninyo pong subukan. Eh, di pa pa natin to napapapitas dahil madamo pa. May iwanan po yung ilalim. Kaya hawanan muna natin bago natin papitas. Although marami na rin pong mga reject na hinog. Talagang ganon. Pataba na lang po yan sa ating kalamansi. Organic. Ika nga. Ito pong gamit natin nato na herbicide. Pagtungtong po ng uh, hapon, basta't hindi po mauulan, lanta na itong mga kuha na yan. Yung mga malalambot. Basta't natuyo sa dahon, lalanta na siya. Ayan. Ayan, medyo mainit din po yung ating pagbibideo. Yun lang kasi ang ating time. At maganda-ganda ang ating klima. Lumabas na si Haring Araw. Kaya masarap po mga katribya po ang magkalamansi farming. Hindi naman po matrabaho. Nagagaya po talaga sa palay. Ito, basta't nakachempo tayo, yan, nakakapag-herbicide tayo. Siyempre, pagka nag-uulan, talagang yung damo po ay galit. Kahit saan naman niya, kahit sa palay. Importante eh. Ayan, nakabayok na yung bunga natin. Meron tayong nagagamit na pang herbicide. Hindi lang kasi natin ito pwedeng grass katirin dahil mababa na po yung bunga. Marami na pong bungang tatamaan. Ayan, gaya niya, no? Nakayok-ayok na. Kaya marami pataba ang ating kalamansi. Organic na pataba ang kanyang bunga.
Ayan. Ayan siya. Mabilis matuyo ito, mainit eh. Dami. Kinakain ng kalabaw sana ito eh. Busog ang kalabaw dyan. Saka ng baka. Ay. Ayan mga katribya, tiklop na po yung dahon ng ating in-spray. Yan. Kuwan pa lang po yan ha. Tanghali. O tanghali na tayo at mainit na. Yung lahat po ng mga tinamaan ng ating herbicide. Yan. Unti-unti na po silang nalalanta. Yan o. Lalo pa mamayang hapon yan. Magtitiklop lalo ang mga dahon nito. Ganyan, madali lang po kasi ito patayin basta't meron pong kahalo na pangmalambot. Pagka wala po kasing kahalo at lalo na po nung nag-uulan, hindi po mapatay ito. Yan. Ang ating pong herbicide. Pero pagka nag-iinit, madali lang po patayin yan. Kaya pagka ganyan pong kagagaling lang sa ulan, matitibay siya. Halos yan po yung natira po sa ating damo. Kaya kumuha naman po tayo ng pantapat sa kanya. Pang malambot natin ginagamit. Yan o, tiklop na po dahon niya. Yun, lalo na doon sa may pinakauna po nating in-spray. Okay mga katribya, tapos na po tayo ng ating pong pag-herbicide dito. At yung isa naman po yung ating uh, sisingitan ng uh, pag-spray. Habang maganda po yung panahon, masamantala na. Kasi pagka uh, nag-ulan na naman po uli, hindi tayo uli makakasingit. Kaya mangyayari po niyan, eh talaga magtatanggal ulit tayo ng baging para maiwasan po natin yung mahaba po yung ating damo. Kailangan po ay ating pong ma-spray na kaagad para ating maagapan. Ito mga katribya, kinabukasan, yan, lanta na po yung ating in-spray. Yung pong mga malalambot. Kaya merong katapat. Yung ganito mga malalambot ay sandali lang siya malanta.
Kasi hindi siya nadali po nung nag-uulan. Ngayon nakasingit po tayo ng araw. Ayan o. Lanta na po yung mga malalambot na damo. Kaya tuloy-tuloy na po ngayon matotodas siya. Ayan o. Ang kagandahan po mga katribya pagka meron tayo gamot para sa malambot. Yan na halos ang natira sa ating kalamansi eh. Kaya eto na siya ngayon. Makalanta na. Uh, pwede na po natin itong mapapitas. Marami na rin po yung ating reject. Ayan oh. Palas na oh. Lantang gulay. Ayan oh. Yari siya doon sa ating gamot na ginamit oh. Ay, dami niyan. Kaya dito hindi problema po pagka malalambot na ganito. Napakadali lang po niyang patayin. Ayan. Unti-unti na po siya ngayon totodas. Kaya follow up natin yung pong ating gamot na ginamit po dito. Basahin nyo na lang po mga, mga katribya sa ating comment section. Doon na po natin na ilalagay po yan ang ating uh, gamot na ginagamit sa ating pong pag uh, herbicide. Ngayon pong umaga pong ito mga katribya, babalik ulit po tayo ulit sa ating pong trabaho. Doon naman po tayo sa isa sa tabing ilog, yung ating uh, pangalawang farm. At yun naman po, i-spray din po natin siya ng uh, pangmalambot. Halos yung pangmalambot po yung mga natira ng ating mga damo. Kung hindi tayo nakapaghalo po nito, eh sila po ang namayagpag. Pero iba lang mga damo, mga patay naman na. Kaya gano'n pa man, eh basta maganda-ganda po yung panahon ngayon. Ayan, no. Eh, pagkakataon naman po natin ngayon na tayo po ay makapag-spray. Eh, bibigyan po tayo ng panahon para maharap naman natin ang ating mga damuhin. After naman yan, doon naman tayo tututok sa ating namang pag-harvest po ng ating kalamansi.